Mga pinili ng Diyos, pakinggan ninyo. Isa itong tanong na maaaring sumapul sa puso mo. Bakit tila tahimik ang Diyos sa buhay ko ngayon? Akala mo ba minsan nakalimutan ka na niya? Ang mga pangarap mo parang nananatili na lang sa papel. Ang mga dasal mo parang nawawala sa hangin. Pero narito ang isang malalim na katotohanan na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ang katahimikan ng Diyos ay hindi kanyang kawalan ng galaw. Ito ay kanyang malalim na kilos ng paghahanda. Isipin mo ito. Ang isang binhi, bago ito mag-ugat at lumabas sa lupa, ay kailangang itago sa kadiliman. Sa ilalim ng lupa, hindi ito nakikita. Wala itong ingay, wala itong aplauso. Ngunit alam nating lahat na ang sandaling iyon ay ang pinakamahalaga. Dahil sa tahimik na lugar na iyon, nagsisimula ang buhay. Kaya, ang tanong, nasa ganitong yugto ka ba ngayon? Mga pinili ng Diyos, huwag kang magkamali ng akala. Ang kawalan ng aksyon sa mata ng tao ay hindi kawalan ng plano sa puso ng Diyos. Kapag ikaw ay nasa proseso, maaaring ang naririnig mo lang ay ang katahimikan. Pero alam mo ba? Sa katahimikang iyon, si David ay hinubog bilang isang hari habang nagbabantay ng mga tupa. Sa katahimikang iyon, si Jose ay binuo bilang lider habang nasa piitan. At sa katahimikang iyon, si Maria ay dinala ang tagapagligtas sa kanyang sinapupunan, iningatan ito sa kanyang puso at hindi ibinunyag sa mundo. Ngunit maging tapat tayo, hindi madali ang katahimikan. Hindi madaling maghintay kapag lahat ng bagay ay tila wala sa kontrol mo. Hindi madaling maging disiplinado sa pananalangin kung parang walang sagot. Pero narito ang dapat mong malaman. Kapag tahimik ang Diyos, mas tumitindi ang kanyang paghahanda. Kapag walang naririnig ang tainga mo, kinakausap ng Diyos ang iyong puso. Baka ngayong araw tinatanong mo ang Diyos, nasaan ka, Panginoon? Pero baka ito ang sagot niya, nasa paligid mo, ako nagtatrabaho para sa iyong tagumpay. Ang tanong ay hindi, nasa kanya ba ang plano? Ang tanong ay, handa ka bang magtiwala at sumunod sa proseso? Mga pinili ng Diyos, alam ko na ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Ang dahilan kung bakit naririto ka ngayon ay dahil may inihahanda ang Diyos na mas malaki kaysa sa iyong iniisip. Ang tanong, nakikita mo ba ang mga palatandaan ng kanyang kilos?
Ngayon, tuklasin natin ang tatlong dakilang senyales ng kanyang paghahanda para sa iyong tagumpay. Pang-una, ang katahimikan ay banal, ingatan ang iyong paghahanda. Mga pinili ng Diyos, ngayong panahon ng social media, napakadaling ipakita ang lahat, mga plano, tagumpay, o kahit ang mga pangarap na hindi pa nabubuo. Isang click lang, alam na ng mundo ang iyong iniisip at nararamdaman. Pero tanungin kita, sigurado ka bang ang lahat ng nakakarinig o nakakakita nito ay handang suportahan ka? Sa mundong puno ng ingay, nagiging hamon ang panatilihin ang katahimikan. Pero nais kong ipaalala, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay proteksyon mula sa Diyos. Isipin natin ang kwento ni Hannah sa First Samuel chapter one. Sa kanyang labis na kalungkutan dahil sa kawalan ng anak, siya'y tahimik na nanalangin sa templo. Hindi niya ibinuhos ang kanyang hinanakit sa ibang tao o sa publiko. Sa halip, inilapit niya ito sa Diyos. Sinabi pa nga ni Eli na mukha siyang lasing dahil sa kanyang pabulong na panalangin. Pero ano ang nangyari? Ang Diyos na nakakita ng kanyang puso ang sumagot at nagbigay sa kanya ng anak na si Samuel. Mga pinili ng Diyos, may mga bagay sa buhay natin na hindi kailangang ipangalandakan sa social media. Ang mga pangarap at panalangin na ibinibigay sa atin ng Diyos ay dapat muna nating alagaan sa tahimik na panalangin. Kapag nagbahagi ka ng mga bagay sa maling tao, maaaring masaktan ang iyong pananampalataya. Ang Diyos ang dapat unang makarinig ng iyong mga hinaing at pag-asa, hindi ang mundo. Isipin din natin ang mga atleta na nag-e-ensayo sa tahimik na gym o studio. Hindi nila inilalabas ang kanilang mga hakbang sa social media araw-araw. Bakit? Dahil ang tunay na tagumpay ay ginagawa sa mga tahimik na lugar. Ang ganitong prinsipyo ay totoo rin sa ating buhay espiritual. Kung ang mga atletang ito ay naghahanda ng walang ingay, bakit hindi natin ito magawa sa ating relasyon sa Diyos? Alam mo ba na minsan, ang pagiging tahimik ay paraan upang maprotektahan ka? Ang ingay ng mundo ngayon, mga komento, opinyon at kritisismo ay maaaring makagulo sa direksyon ng Diyos para sa iyo. Tulad na lang ng napakaraming mga tao ngayon na nagbabahagi ng kanilang mga plano online at nagtataka kung bakit ito nauuwi sa kabiguan. Hindi lahat ng makakarinig ng iyong mga plano ay kakampi mo at hindi lahat ng reaksyon ay positibo.
Tingnan natin ang kwento ni Jesus sa Mateo eight verse four. Matapos niyang pagalingin ang isang ketongin, iniutos niya, huwag mong ipagsabi ito kanino man. Bakit? Dahil may tamang oras at lugar para sa lahat. Ang pagiging tahimik ay hindi pagtatago, kundi pagsunod sa tamang proseso ng Diyos. Kapag sumunod ka sa kanyang proseso, mas nagiging matibay ang iyong pananampalataya. Nararanasan mo ba ngayon ang tahimik na panahon sa iyong buhay? Mga pinili ng Diyos, huwag mong isiping iniwan ka na ng Diyos. Ang mga oras na tahimik ay maaaring paraan niya upang ikaw ay palalimin. Minsan, ang pinakamalaking kilos ng Diyos ay nagaganap sa likod ng eksena. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon, kundi pagkakataon upang higit mong marinig ang kanyang tinig. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng discernment o pagtanaw ng malalim na karunungan mula sa Diyos. Kung ikaw ay binigyan ng isang pangitain, isang tagumpay o pangarap, tanungin mo muna ang Diyos. Ito ba ang tamang oras upang ibahagi ito? Alalahanin mo na ang bawat binhi ay kailangang lumago sa ilalim ng lupa bago ito umusbong. Hindi mo kailangan ipakita sa lahat ang bawat hakbang ng iyong buhay. Ano ngayon ang dapat mong gawin sa panahon ng katahimikan? Mga pinili ng Diyos, ito ang panahon upang manalangin ng mas malalim, upang magtanim ng tamang ugali at upang palakasin ang pananampalataya. Ang katahimikan ay isang sagradong panahon na inilalaan ng Diyos upang ihanda ka para sa mas malaking tagumpay. Gamitin mo ito ng tama. Kaya tanungin mo ang sarili mo, may mga bagay ba sa buhay mo ngayon na kailangan mong ingatan sa katahimikan? May mga pangarap ba na kailangan mong pagtuunan ng panalangin at hindi agad ibahagi sa iba? Tandaan, mga pinili ng Diyos, ang tagumpay ay hindi lamang nakikita sa kung ano ang ibinabahagi mo, kundi sa kung paano mo inihahanda ang sarili mo sa tahimik na lugar kasama ang Diyos. Pangalawa, ang pagsubok ay may layunin, pagtiwalaan ang proseso. Mga pinili ng Diyos, naitanong mo na ba kung bakit tila ang iyong mga pagsubok ay sunod-sunod, parang ulan na hindi natatapos? Baka ang mga pintong inaasahan mong magbubukas ay biglang nagsara at ang mga tao na inaakala mong susuporta ay lumayo. Kapag nasa ganitong sitwasyon, madali tayong matuksong magtanong, iniwan ba ako ng Diyos? Pero nais kong ipaalala sa iyo, Ang pagsubok ay hindi tanda ng pag-abandona ng Diyos. Ito ay kanyang paraan upang patatagin ka para sa mas malaking layunin. Isipin natin ang kwento ni Pedro sa Lucas five verse four to six. Matapos ang buong gabi ng walang huli sa pangingisda, si Jesus ay dumating at sinabi, "Ihulog ninyo ang inyong mga lambat para sa huli." Napakadaling sabihin ng mga salitang ito, pero para kay Pedro, na pagod na at tila bigo, ang utos na iyon ay isang hamon. Ngunit nang siya ay sumunod, ang dating kawalan ng huli ay naging isang dakilang milagro. Ganito rin sa ating buhay. Ang mga pagsubok at kawalan ay madalas na lugar kung saan ipinapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Mga pinili ng Diyos, ang pagsubok ay hindi laging madali, pero ito ay laging may layunin. Katulad ng isang pilak na dumadaan sa apoy, nililinis ng Diyos ang ating puso sa pamamagitan ng pagsubok. Napansin mo ba kung paano ang apoy ay hindi lamang sumusunog, kundi ito rin ay nagpapadalisay? Kapag nasa gitna tayo ng apoy ng mga problema, ang Diyos ay hindi nanonood mula sa malayo. Siya ang nagpapanday sa atin. Hinuhubog ang ating karakter upang maging mas matatag at mas mapagkakatiwalaan sa mas malaking biyaya. Isipin natin ang kasalukuyang mundo. Sa panahon ng pandemya, maraming tao ang nawalan ng trabaho, nagkaroon ng problema sa kalusugan, o nawalan ng mahal sa buhay. Ang lahat ng ito ay tila pasanin na mahirap buhatin. Pero nakita rin natin kung paano ang ilan ay natutong magtiwala ng lubos sa Diyos, nagkaroon ng mas malalim na relasyon sa Kanya at natutong magbigay sa kabila ng kakulangan. Ang pagsubok ay hindi lamang tungkol sa pagdurusa. Ito ay oportunidad para sa paglago. Tingnan natin si Ruth. Sa gitna ng kanyang kawalan, nawala ang asawa, iniwan ang sariling bayan. Pinili niyang sundan si Naomi at magtiwala sa Diyos ng Israel. Ruth chapter one verse sixteen. Bunga nito, siya ay napasama sa lahi ni Haring David at sa lahi ni Jesus mismo. Kung hindi niya hinarap ang kanyang pagsubok ng may pananampalataya, hindi niya mararanasan ang ganitong kaluwalhatian. Ang pagsubok din ay isang paraan ng pagputol ng Diyos sa mga bagay na hindi na makakatulong sa atin. Tulad ng isang hardinero na pinuputulan ang puno, tinatanggal ng Diyos ang mga sangang patay upang mas magbunga tayo. Napapansin mo ba minsan na sa gitna ng pagsubok, nawawala ang mga bagay na dati mong inaasahan? Hindi ito parusa. Ito ay paraan ng Diyos upang alisin ang anumang sagabal sa kanyang plano para sa iyo. Pero paano natin haharapin ang mga pagsubok?
Mga pinili ng Diyos, ito ang susi. Huwag magtanong ng, "Bakit ako?" Sa halip itanong mo, "Panginoon, ano ang itinuturo ninyo sa akin?" Ang tamang pananaw ay nagbabago ng lahat. Kapag tinanong mo ang Diyos kung ano ang kanyang layunin, makikita mo na ang pagsubok ay hindi sagabal kundi tulay patungo sa kanyang kalooban. Ang bawat pagsubok ay may katapusan, pero ang bunga nito ay tumatagal magpakailanman. Sabi sa Roma five verse three to four, ang paghihirap ay nagbubunga ng pagtitiis. Ang pagtitiis ay nagbubunga ng katatagan ng karakter, at ang karakter ay nagbubunga ng pag-asa. Ang proseso ay mahirap, pero ang resulta ay napakaganda. Sa pamamagitan ng pagsubok, natututo tayong magtiwala ng higit at kumapit ng mas mahigpit sa Diyos. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang pagsubok na kinakaharap mo ngayon? Posible bang ang pagsubok na ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang hubugin ka para sa mas malaking layunin? Mga pinili ng Diyos, huwag kang sumuko. Ang lahat ng mga dakilang tao ng pananampalataya mula kay Abraham hanggang kay Pablo ay dumaan sa mga matitinding pagsubok. Kaya mga pinili ng Diyos, ito ang hamon, yakapin ang proseso. Magtiwala sa Diyos kahit hindi mo nakikita ang buong larawan. Tandaan mo, ang bawat pagsubok ay hakbang patungo sa iyong tagumpay. Huwag kang bibitiw sapagkat ang Diyos na nagpasimula ng mabuting gawain sa iyo ay tapusin niya ito ng may kaganapan. Magtiwala ka sa proseso sapagkat may layunin ang bawat luha, bawat hirap at bawat panalangin mo. Pangatlo, ang tamang panahon ay sigurado. Makialyado sa kanyang kalooban. Mga pinili ng Diyos, nararamdaman mo ba ang bigat ng paghihintay? Parang ang oras ay tumigil at tila walang nangyayari. Pero alam mo ba? Ang ganitong panahon ng pagkaantala ay hindi aksidente. Ito ang pinakakritikal na bahagi ng proseso ng Diyos. Isipin mo ito. Paano kung sumuko ka na bago pa dumating ang tagumpay? Paano kung ang mga bagay na hinihintay mo ay nasa kanto na, ngunit bumitaw ka bago mo pa ito maabot? Ang paghihintay sa Diyos ay hindi kailanman sayang sapagkat ang kanyang takdang panahon ay perpekto.
Balikan natin ang kwento ni Abraham at Sarah sa Genesis seventeen to eighteen. Nangako ang Diyos na magkakaroon sila ng anak, ngunit inabot ng maraming taon bago dumating si Isaac. Sa kanilang kawalan ng pasensya, sinubukan nilang gumawa ng sariling paraan sa pamamagitan ni Hagar at ipinanganak si Ismael. Ngunit ang plano nila ay nagdulot lamang ng komplikasyon sapagkat ang tagumpay na nanggagaling sa Diyos ay hindi kailanman manggagaling sa pagmamadali. Maraming beses, ang paghihintay ay sinusukat ang iyong pananampalataya. Mananatili ka ba sa plano ng Diyos kahit parang napakatagal nito? Mga pinili ng Diyos, paano kung ang pagkaantala na nararanasan mo ngayon ay bahagi ng mas malaking plano? Kung si David ay naupo agad sa trono matapos siyang pahiran, hindi niya malalaman ang puso ng isang pastol at hindi siya magiging hari na may puso para sa kanyang mga tao. Kung si Jesus ay nagmadali bago ang tamang oras ng kanyang ministeryo, ang plano ng kaligtasan ay hindi magiging ganap. Sa bawat kwento ng pananampalataya, may makikita kang isang mahalagang tema. May layunin ang paghihintay. Ngayon, isipin mo ang sarili mong sitwasyon. Nagdarasal ka para sa promosyon, para sa kagalingan, para sa relasyon na inaasam mo. Pero tila napakatagal ng sagot. Nagtatanong ka na ba sa Diyos? Kailan pa, Panginoon? Tandaan mo ito. Kapag nagtatagal ang sagot, hindi ibig sabihin na tumigil ang Diyos. Sabi sa Habakuk two three, bagamat ito'y tila nagtatagal, hintayin mo, tiyak na darating ito at hindi maaantala. Ang pagkaantala ay hindi pagkansela. Ito ay isang banal na pag-aayos ng panahon. Ngunit bakit parang mahirap hintayin ang panahon ng Diyos? Kasi ang mundo ngayon ay mabilis ang takbo. Ang lahat ng bagay ay on demand. Mga order na dumarating sa isang click, mga sagot sa Google sa loob ng ilang segundo. Pero ang Diyos ay hindi nagmamadali. Ang pagmamadali ay para sa mga tao, pero ang Diyos ay perpekto sa kanyang pacing. Mga pinili ng Diyos, hindi dahil madali, ibig sabihin ay tama. Ang mga bagay na pinakamahalaga ay kailangang dumaan sa tamang proseso. Ngayon, nararamdaman mo ba ang tensyon? Ang panalangin mo ay tila hindi pa nasasagot? Ang tagumpay na pangako ng Diyos ay tila abot kamay, ngunit hindi pa dumadating. Pero narito ang isang paalala.
Ang Diyos ay hindi lang naghahanda ng biyaya para sa iyo. Naghahanda rin siya ng ikaw para sa biyaya. Kung ang pagbuo ng isang mahalagang bagay ay tumatagal, gaano pa kaya ang pagtutuwid at paghahanda ng ating mga puso? Ang pagkaantala ng Diyos ay hindi pasakit. Ito ay proteksyon. Kung ibibigay niya ang pagpapala mo bago ka maging handa, maaaring hindi mo ito mapanghawakan. Isipin ang isang taong walang karanasan sa pamamahala, ngunit biglang inilagay sa isang mataas na posisyon. Hindi magtatagal, babagsak ito. Ganyan din ang biyaya ng Diyos. Ito ay dumarating sa tamang oras para sa iyong ikabubuti. Balikan natin ang kasalukuyan. Ilang beses ka nang napagod sa paghihintay. Pero sa gitna ng lahat ng ito, hindi ba naranasan mo rin kung paano kumilos ang Diyos sa mga maliliit na paraan? Sa mga panahon ng kawalan ng sagot, madalas ipinaaalala ng Diyos sa atin na siya ay sapat. Ako ang iyong pastol, hindi ka magkukulang. Awit twenty-three verse one. Habang naghihintay ka, huwag mong hayaan na ang takot at duda ang magdikta ng iyong kilos. Ang mahalagang tanong ngayon ay ito. Ano ang ginagawa mo habang naghihintay? Mga pinili ng Diyos, ang panahon ng paghihintay ay hindi panahon ng pagiging tamad. Ito ang panahon upang maghanda, lumago, at humasa ng iyong mga talento. Kapag ang tamang oras ay dumating, magiging handa ka hindi lamang upang tanggapin ang pagpapala, kundi upang panghawakan ito ng may katatagan. Kaya't narito ang hamon sa iyo ngayon, huwag kang bumitiw. Magtiwala sa proseso ng Diyos. Tandaan, ang bawat dakilang kwento sa Biblia ay may bahagi ng paghihintay. Ang Diyos na nangako ay ang Diyos na tutupad. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang maaari mong gawin ngayon upang maging handa sa tamang panahon ng Diyos? Mga pinili ng Diyos, huwag kang susuko. Ang tagumpay mo ay paparating. Tiyak na darating ito at darating ito nang hindi maaantala. Mga pinili ng Diyos, narito ka ngayon sa dulo ng mensaheng ito, ngunit ang simula ng panibagong yugto ng iyong buhay. Gusto kong tanungin ka, nakikita mo ba ngayon kung paano ang bawat katahimikan, pagsubok at paghihintay ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos? Hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito ngayon. Ang Diyos ay nangungusap at sinasabi niya, "Anak, may ginagawa ako sa iyong buhay." Isipin mo ang isang magsasaka na nagtatanim. Hindi niya nakikita kaagad ang bunga, pero hindi ibig sabihin na walang nangyayari.
Kapag itinanim ang binhi, nagsisimula ang isang mahiwagang proseso sa ilalim ng lupa. Ang ugat ay lumalalim bago umusbong ang halaman. Ganyan din ang Diyos sa iyo. Sa bawat sandali ng iyong paghihintay, may ugat ng pananampalataya na pinalalalim siya sa iyong puso. Pero narito ang mahalagang tanong. Handa ka bang maghintay hanggang dumating ang tamang oras? Handa ka bang magtiwala sa proseso kahit hindi mo nakikita ang kabuuang larawan? Ang iyong katahimikan, mga pagsubok at pagkaantala ay hindi tanda ng kabiguan. Ito ay paanyaya ng Diyos upang kumapit ng mas mahigpit sa Kanya. Kung ang Diyos ay may layunin para kay Jose, kay David at kay Esther, paano siya magkukulang sa iyo? Mga pinili ng Diyos, maaaring iniisip mo, kailan, Panginoon? Gaano pa katagal? Pero tandaan mo ito. Ang bawat tagumpay na hinog sa tamang panahon ay mas matamis at mas matibay kaysa sa anumang bagay na minadali. Ang tagumpay na itinakda ng Diyos ay hindi mo kailangang ipaglaban mag-isa, sapagkat ang Kanyang Espiritu ang kikilos para sa iyo. Ngunit huwag kalimutang gawin ang iyong bahagi habang naghihintay. Ano ang sinasabi ng Diyos na dapat mong gawin ngayon? Maaaring kailangan mong palalimin ang iyong relasyon sa Kanya. Maaaring kailangan mong linangin ang talento na ibinigay niya sa iyo. Tandaan, ang tamang panahon ng Diyos ay hindi lamang para sa pagpapala mo. Ito rin ay tungkol sa kung paano ka magiging pagpapala sa iba. Ngayon, gusto kong ipaalaala sa iyo ang isang mahalagang katotohanan. Ang paghihintay ay isang aktibong proseso. Hindi ito tungkol sa walang ginagawa, kundi tungkol sa pagiging handa. Sa tuwing nagdududa ka, alalahanin mo ang sinabi sa Isaias forty thirty-one. Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad na parang mga agila. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. Nararamdaman mo ba ang pananabik na nilalagay ng Diyos sa iyong puso? Ang panahon ng katahimikan at pagsubok ay hindi magtatagal magpakailanman. May darating na pag-ani, isang panahon ng tagumpay. Pero ang mas mahalaga ay kung paano ka inihanda ng Diyos para sa panahong iyon. Ang tagumpay mo ay magmumula sa kalalimang na itanim ng Diyos sa iyong pananampalataya. Kaya't ngayong oras na ito, mga pinili ng Diyos, gumawa ka ng deklarasyon ng pananampalataya. Sabihin mo, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong plano, proseso at tamang panahon. Hindi ako susuko sapagkat alam kong ikaw ay gumagawa sa aking buhay.
Ang pananampalataya mo ang magdadala sa iyo sa pintuan ng tagumpay na kanyang inihanda. Ang mundo ay maaaring sabihin sa iyo na hindi mo ito kaya, na walang nangyayari sa buhay mo. Pero nais kong ipaalala sa iyo ang sinabi ni Jesus sa Juan sixteen verse thirty-three, "Sa sanlibutan ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob, aking dinaig ang sanlibutan." Sa kanyang tagumpay, may kasiguraduhan ka ng iyong sariling tagumpay. Kaya, mga pinili ng Diyos, anuman ang iyong kalagayan ngayon, lumakad ka ng may pananampalataya. Hindi ka inihahanda para sa isang maliit na tagumpay, kundi para sa isang buhay na magpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. Huwag kang bibitiw sapagkat ang kanyang plano ay higit pa sa kaya mong isipin o akalain. Ang Diyos ay tapat at sa tamang panahon, mararanasan mo ang kaganapan ng kanyang mga pangako.